Guys, nadali ni Dagul si Bambi. Ayan. Sakto-sakto kasi nakasuga sila kanina. And then nung ipinapasok ko na, nagwiwigil yung buntot ni Bambi. Yan, and then lapit siya ng lapit kay Dagul. So, pinakastahan natin guys at uh, successful, nakadalawang hit si Dagul. Dalawang hit yan, pangalawa na yan. Aray ko. Hmm. Ayos. Ayan. Ayan, papasok na natin si Dagul guys. Tama na. Kasi dalawa na yun eh. Okay na yun, okay na yun. Ayan. Ayan. Guys, yung si Dagul. <laughs> Umahangos, oh. Ano Dagul, solve na solve. Para kapag nasa alapaa pa. Mm. Napapatingala sa sarap guys. At uh, nakatikim siya ng batang-bata. <laughs> Batang-bata kasi to si Bambi. Oh, lagi ka Dagul. Nakadali ka ng uh, teenager. Ah, Dagul. Ah, Dagul. Nakadali ka pa? Nakadali ka ng teenager, brother. Ha? Teenager yung nadali mo. Talagang uh, para ka nasa alapaa pa. Oh. Tumitinga, tumitingala-tingala ka pa. Ah. <laughs> Ayan. Pagka gusto pa ni Bambi, ay lalapit lang yan kay Dagul at uh, papasok yan doon. Ayan o. Tingnan nga natin. Ayan o guys, oh, nagwiwiggle talaga yung ano. Landing-landing guys, oh, oh nakita nyo. Oh. Mm. So yan po ang sign na ang kambing nyo landing-landi. Ayan, nagwiwiggle. Lalo na pag hinawakan mo yung kanyang taas, ayan oh, yung kanyang uh, likod. Ayan oh. Ang lakas ng wiggle niya guys, oh. Mm. Wiggle. Oh, yan. Yan, ayos. Galing mo, Bambi. Sayang si Tasha, oh. Dapat sabay sila nito ni Tasha mo ano eh. Sabay sila dapat eh. Magka, magkasunod kasi sila. Magkasunod yan. Pero okay lang. Yan, so ito ay unang anakan ni unang anakan ni Bambi. Ayan, si Dagul nagla, nagwawala guys, oh. Nagwawala si Dagul. Ah, unang unang pagbubuntis pala ni Bambi. Yan, unang pagbubuntis. So, landing-landi, oh. Hit na hit guys, oh. Mm. Oh, lumalapit pa siya kay Dagul, oh. Labas ko kaya si Dagul dito. Oh, gusto pa.
Oh, gusto pa. Eh, mamaya bibigay ko pa. Bibigay ko pa ng isa para talagang solid na solid. Pero nakadalawa na si Dagol eh, oh. Kaya lang, ang tindi nung ano. Oh, ang tindi nung landi ni ano, ni Bambi guys, oh. Landing-landi. Oh. Hmm? Ang buntot, oh. Wiggle na wiggle. Tapos lapit siya na lapit kay Dagol. Ayan. Yan sila. So ngayon hapon, alas kwatro ng hapon, uh, magpapakain naman tayo ng uh, pellets. Kasi galing sila sa labas. Tinali natin, sinuga natin. Gawa nung hindi ako nakapag-sakate. Yan. So, we will be expecting uh, from now up to one hundred fifty-five days. Correct me if I'm wrong, pero ganun po ang gestation period ng kambing. one hundred fifty-five days. one hundred fifty, one hundred forty-five to one hundred fifty-five days po. Ayan ang pagbubuntis ng kambing. So meron po tayong aasahan kay Bambi. Solid na solid yun guys. Sigurado ako kuha-kuha yun kasi uh, si Dagul po ay hindi naman nagagamit. Matagal wala naman po nagpapastad kay Dagul ngayon. So solid na solid po yung similya niya. And then nakadalawang hit nga po siya kay Bambi. Yan, and then gusto pa, hihirit pa yan. Ano kayo? Kayo ba? Mga buntis ba kayo? Mga pregi ba kayo? Ayan, pero si Bambi ay sigurado. So ito ay mare-record natin. May susulat ko. Itong dalawa kasi hindi ko alam kung meron silang sampa. Pero yan, makikita naman natin yan kung aalis ang kanilang mga tiyan. Ayan, so good news guys. Isang good news. Uh, asahan po natin yan na meron pong parating na uh, blessing galing kay Bambi. Ayan. Ayan, so papakain muna tayo guys ng uh, pellets. Ayan guys, so papakain tayo ng uh, pellets. Uh, ito po yung uh, carbomil na ibinibigay natin. Ayan. So pagkatapos sila magdamo, uh, carbomil. Minsan nauna to sa umaga and then damo sila. So ayan. Uh, basta araw-araw ay may one kilo po tayo binibigay sa kanila na uh, pellets. Yan, para pang suplemento. Hmm, wait lang, wait lang. Hmm. Oh. Oh, Meng, dito ka na. Wait lang. Yan, kailangan si Meng Meng kasi sa loob. Kasi agresibo si Meng Meng. Susuwag niya yung mga kasama niya. O, dito Meng. Isa ka na. Hindi, hindi ka, hindi ka. Ay, sus, Mariosep. Oh, dito na Meng. Oh, pasok ka sa kulungan mo. Bambi, labas. Hmm. Oh, wait lang, wait lang.
Ah. Oh, Bambi at Tisay. Mm. Siyempre, yung bidang-bida si Dagul. Ay, ang ating bidang-bidang si Dagul. Ah. Ah. Mm. Ayan. Ayos. So, ayan guys. Mm. Mm. Grabe kumain si Dagul talaga, oh. Oh, napagod eh. Ano? Napagod si Dagul guys. Nakadalawa ba naman eh. Yan yung isa kasi kanina sa field, dun sa sa pinagsugaan ko sa kanila, yun, yun yung isa kanina, initial, and then ngayon pangalawa, uh, follow up. Yun po yung naipakita ko sa inyo. Yung kanina hindi ko na videohan kasi biglaan guys. Hindi ko rin inaasahan na landi pala ito si Bambi. So biglaan, wala tayong camera kanina, kaya hindi ko nakuha yung unang hit ni Dagul. Pero nakadalawa po siya. Yan, nakadalawa yan. Yan. Ito mag-ina kasi to, kaya hindi sila nag-aaway. Ito pa kasi si Bambi. Ay, si Bambi. Ito si uh, Meng Meng. Matapang kasi to eh. Ito kasi yung pinaka ano nila eh. Senyora nila eh. <laughs> Pinakamatanda. Kaya nanunuwag siya. Kaya kinukulong ko po pagka kumakain ng ganito. Pero pag damo, okay lang. Pagka feeds kasi, uh, minsan natatapon pagka nagkakagulo sila. So kailangan na nakakulong siya para hindi sila nagkakagulo at uh, hindi natatapon yung feeds. Yan. Yun po, si Meng Meng. Sana ay ano, uh, may sampa sila lahat. Pero ito, yung kay Bambi ay kumpirmado. Yan, confirm na confirm. Yung kay Bambi ay may re-record natin. Yan, so umpisa na guys. Ito na sinasabi ko. Kasi talagang ano eh, nag, uh, nag ano siguro, nag-stimulate yung kanilang paglalandi kasi lagi sila may access kay Dagul. So yan, uh, maganda talaga itong ginawa ko na, na ito na lagi sila may access kay Dagul. So andito lang sila, sama-sama lang sila. Ayan. So hindi na natin sa gabi ay nandito lang sila sa labas, bukas lang kanilang mga kwarto. Yan, para kung sino man ang gustong lumapit kay Dagul at uh, uh, humingi ng pagmamahal. <laughs> Ay may access kay Dagul. Ayan, so yun po. Sana po magtuloy-tuloy na po yung ating breeding. So ito, umpisa na po. Ito, konfirmado kay uh, Bambi ay sigurado to. Uh, magbubuntis po ito. Ang ganda nung pagkakabulog ni Dagul. Solid na solid. Yan. Ayan guys, oh. Mm.
Yan, so sana po nag-enjoy kayo guys. So yun lang po ang aking may share ngayon. Uh, success, successful po ang pagkakabulog ni uh, Dagul kay Bambi, at ako hindi ko rin po inaasahan na naglalandi po pala ito. Uh, gawa nung nabibisi po tayo. Mabuti na lang at uh, naisuga ko sila ngayon. Nasa labas sila kasi yung pag uh, kuha ko sa kanila, doon ko napansin na nagwiwigil po yung buntot ni Bambi. Kaya ultimano ay ibinigay ko siya kay Dagul doon pa lang sa field, and doon pa lang ay na, nabulugan na nga niya. Yan, and then pangalawa po dito sa taas para po maipakita ko sa inyo. Ayan. So yun po. Yan, maraming maraming salamat po muli sa mga solid Kabokal's. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na suporta. Sa mga silent viewers ko po, maraming maraming salamat. And sa mga bago po sa channel ko, kung nagugustuhan niyo po ating mga content, sana po ay mag-subscribe na kayo and then click lang po yung notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong videos na upload ko. Hanggang dito na lang guys, maraming salamat. Muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabi, ah, nagwibigil oh. Muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayong mangarap, magsikap, at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!